Ari hong binabaybay ho, are mga kasbag, sa hindi ho pamilyar ho dini ho sa Lipa. Ari ho ay galing ho ako sa may Medex. Pag punta ho kayo sa Star Toll, pwede ho kayo galing, kapag galing ho kayo ng Robinson, pwede ho kumaliwa kayo ng tapat ng Medex. At ari ho, dire-diretso ho are. Doon ho sa diversion ho, diversion road na galing naman ng Piste Mall. Tapos kung pupunta kayo ng Balete, pwede kayo pagdating doon sa stoplight, kakaliwa kayo. Tapos U-turn kayo doon sa diversion, ari ho. Ari hong daang are. Sa mga hindi pa ho nakakadaan dini ho sa Lipa, are ho, tuturo ko sa inyo, are, iikot ho kayo dini. Hindi po pwede hong kumanan ho dini, kumaliwa. Ang mangyayari, U-turn kayo dini. Yan, ito ang diversion. Ito naman, ito ho na akin ng merging hong ito, ito ho ay galing ho ito naman, puntang Balete. Ari ho. Pag diniretso ho naman ninyo yan, papuntang Piste Mall. Pag kung pwede kayong kumanan, ay di yun ho ang papuntang Malvar. Doon ho sa may stoplight. Pagka kayo naman ay kumanan, papunta hong bayan. At ari ho nililikuan hong are, ari ho, mag-U-turn ho dini. Yan, U-turn ho ito. Ito naman ho, ay papunta naman ho areng sinasabi ko sa inyo kanina na papuntang Balete. Pag diniretso ninyo, puntang Inosloban, pag kumanan. Sa inyo mga kasbag, pag kumanan ka diyan sa stoplight na yan, puntang Levittown. Kapag dumiretso kayo, puntang Inosloban, papuntang Malvar, Tanauan. Pag kaliwa naman, ito, pakaliwa ko kung ganito, ito naman ay papuntang Star Toll. Pwede kayong puntang Batangas City. Pag kumaliwa ho kayo, pag kumanan kayo, diretso naman ho kayo ng Manila. Pag diretso, bayan ho ng Balete. Bayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kasbag, itong tulay na ito. Pag kumanan kayo, diretso itong Manila. Yan, pagkanan ho niyan, to Manila na ho yan. Ito ang tinatawag na Star Toll. At pag diniretso nyo daang yan, yan, diretso ho yan, pupunta naman ho yan ng bayan ng Balete. Yan. Ito ho yan, yan. Papuntang Balete ho yan, diretsong yan. At ari ho pakaliwa, ari ho diretsong Batangas City na. Yan. Pasok ho kayo ng Star Toll. Ito, yan. Yan ho, mga kasbag. Pasok ho tayo ng Star Toll. Ito, diretso na hong Batangas City. Sa mga hindi ho nakakaalam, ay, ito no, panoorin ho yung video kong aret. Alam ko naman mga taga-Lipa, taga rito sa Batangas, alam na alam na ho ninyo. Ito ho'y para lang ho dun sa mga maliligaw ho dito. Ari ho, makakatulong ho rin sa inyo.
Ito yung sinasabi ko sa inyo, mga kasbag, yan. Ang diretsong yan, ang diretsong Batangas City. At itong pakanan, ito ay papunta namang, pag kumaliwa kayo doon sa stoplight, Mataas na Kahoy, papuntang Lemery, Batangas City, meron na rin San Jose. Ayan, may daan. Paglabas nyo ng stoplight din sa aking kakanan ng aray. Pagkaliwa, aba nyo, papunta rin man Batangas City, pero dun sa National Highway lang ang daan. Ito, doon sa kabilang ito, dire-diretso, Balagtas na labas niyan. Ito naman, exit Tambo. Yan, exit Tambo. Galing akong Balete. Ito, sinasabi ko sa inyo, exit Tambo. Pag kumaliwa kayo diyan, papunta yung San Jose, Batangas City. Pag kumanan kayo doon sa may Jollibee, papunta naman Lemery, Taal, Cuenca, ayan, dire-diretso. Pagkanan naman dito po, ito naman po ay papuntang bayan, papunta rin ng Tanauan. Ito po yung vlog ko pong ito, ito ay para po lang doon sa mga hindi taga rito sa Lipa na mapapapunta po dito. Ito pwede po niyo panoorin para may maging guide ho kayo din nang hindi kayo maligaw din sa Lipa. Ito ay para doon sa mga hindi ho taga Lipa na napunta ho dito sa amin sa Lipa City. Para po ito sa inyo, mga kasbag. Ito pabayan, no? Ito na ay papunta naman ng bayan ng Palengke. Ito ang lugar ngayon. Pag kumanan kayo din sa stoplight na yan. O, sige po, hanggang dito na lang po ang aking vlog po ngayon, mga kasbag.